Sa puntong ito ay sabay-sabay na ho nating aalamin ang resulta ng botohan. Good evening, housemates. I'm back.
Hello.
Good evening. Kahapon ay ibinigay sa inyo ni Kuya ang hamon ng ginintuang mansanas. Ibinigay ninyo ang mga dahilan kung bakit kayo ang dapat kumuha nito. Sumang-ayon kaya ang taong bayan sa sagot ninyong lahat? Sa tingin ba nila ay kayo na ang karapat-dapat na maging big winner? Katulad mo, Beatrice, hinawakan mo ang mansanas at sinabing wala kang takot kung anuman ang sabihin ng iyong mga kasama. Matatakot ka kaya kapag hindi ka pinili ng taong bayan at lumabas ka na sa gabing ito? At para sa iyo, Bodie, buong pagmamalaki mong sinabing may positive effect ka sa ibang mga housemates. Maganda rin kaya ang epekto mo sa sambayanan? O wa effect kaya't pababayaan ka na lamang nilang lumabas sa pagtatapos ng gabi? At ikaw naman, Bruce, dahilan mo'y pinanindigan mo ang pagmamahal mo kay Wendy. Minahal ka rin kaya ng taong bayan o nagselos na ang iyong mga taga-suporta kahit hindi ka na nila piniling manatili sa bahay? Ikaw, Gian, proud ka sa mga transformations mo sa loob ng bahay. Hindi ka kaya ma-misinterpret at akalaing tapos na ang iyong misyon kaya't maaari na ring tapusin ang iyong pagiging housemate. Ikaw, Mickey, sinakripisyo mo ang buhay mo sa Europa para makipagsapalaran sa bahay ni Kuya. Naawa ba sa iyo ang taong bayan kaya't gusto ka na nilang lumabas at bumalik sa Switzerland? And finally, you, Wendy, kinuha mo ang mansanas dahil sa tingin mo, ikaw ang karapat-dapat. Hindi ka nagbago at ipinakita mo ang totoong pagkatao. Nagustuhan kaya ng taong bayan ang iyong pagiging totoo? O mas gusto nilang ma-evict ka na sa gabing ito? Ipinapaalala ko sa lahat na ang pagbanggit ko ng mga pangalan ng ligtas will be in no particular order. Hindi nangangahulugan na ang unang pangalan na aking sasabihin ay ang nakakuha ng pinakamaraming boto. At hindi rin ito isang garantiya na pasok ka na sa Big Four. Housemates, kapag narinig ninyo ang inyong pangalan ay lumabas kayo ng confession room at maghintay sa itim na sofa sa tapat ng prayer room. Here we go. May I have the envelope, please?
Housemates, are you ready?
Yes.
We will start the eviction. Maaari ka nang huminga ng maluwag at ligtas ka sa gabing ito. Beatrice!
Hintayin kita. Kita. Aray. Nakadalawa. Aray. Aray ko.
Maaari ka nang lumabas ng confession room at mananatili ka pa sa bahay ni Kuya. Bodie!
Okay, ayoko naman eh. Oh guys. So used to this now. <laughs>
Tili, Bea, manatili ka.
Samahan mo na ang dalawang housemates na naghihintay, naghihintay sa'yo sa labas because you are safe tonight. Congratulations, Gian!
Siya. Mm. Oh guys.
At sa inyong tatlo, housemates, ang pangalan ng mamamaalam sa gabing ito ay ihahayag ko mamaya.